O ito, punta tayo sa tannery.
Gamitin ko po ay olive oil.
Dati pinagmamalaki nila, pumapalo ng sixty kasi.
Ito po ay bawang,
O, basahin natin. Patuloy pang tumaas ang satisfaction and trust rating ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ngayong Disyembre, forty-five percent. O tumaas yung dissatisfied niya. thirty-six point eight percent versus thirty-three ni P B B M. Si Romualdez, forty-seven point nine percent ang satisfaction.
pork.
O, mas mababa. Mas mababa number two ha. Mas mababa ang dissatisfaction. Eh, nasa gitna siguro yung middle ground. Ang most trusted government official o most uh, dissatisfied, si Escudero, forty-three percent na lang. O, sino kaya si Senator Kumita sa Escudero? Ay, yes. Ay, hindi. <laughs> Nagbago na. Nagbago yung perception ng tao. Makikita niyo yung mga nangyayari. Oh.
Mamaya natin i-flip after three minutes.
Ang dami mga na walang ano?
Ayan, flip na natin.
Ang daming mga Pilipino. Wala nang maraming paligoy-ligoy pa. Diretso sa punto na. Maiksi lang ang komentaryo, pero diretso sa punto. Kung maraming kuro-kuro, may tiwali ang totoo. Dito, sa Punto Diretso tayo. Punto Diretso. Ang sabi ni Bong Go, mga kabulis, mga kababayan, unfair daw kay Duterte itong ginagawa ng Quadcom at itong mga nangyayari daw ngayon. Hmm? Bakit daw? Sabi kasi ni Bong Go, unfair daw na sabihan si Duterte na ito ay uh, sabi kasi ni ano, di ba? Sabi kasi ni ang findings kasi ng Quadcom na ang final na findings ng Quadcom based sa sinulat ni ay sinabi ni Congressman Acop, nabudol ang mamamayang Pilipino. Eh, oo nga naman, ang haba-haba na ng proseso bilang no? Kaya lang ang pagkakaiba sa U S P, binibigyan sila ng due process. Dinadaan sila sa prosesong legal. Pero nung panahon nila, walang ganon. Suspitsa pa lang. Kahit nga mga hindi naman talaga involved sa illegal na droga, napatay, nadamay. Ha? Katulad ni Tina de los Santos, katulad nito noon, mga hacker, mga inosente.
Ito po ay onion.
Oh, yun ba? Ano, anong masasabi mo doon na Bong Go? Kung iniisip mo yung unfair daw kay Duterte na ano ito, na sinasabing nambudol sa tao. Ha? Ay kayo nga, hindi naman kayo pinapatay.
Ito po ay uh, Knorr cubes, kalahati lang po.
Iniimbestigahan lang kayo. At patuloy pa kayo iimbestigahan at pasampahan ng kaso.
Tapos, ito po ay pamintang buo at saka asin.
Dinadaan pa yan sa prosesong legal, due process. Hindi naman kayo pinapatay.
Samantalang kayo, nung panahon ng administrasyon ni Duterte, anong ginawa niyo sa mga tao?
Ito po ay sugar.
Simpleng suspitsa lang, pinagpapatay na. Kahit nga hindi naman talaga involved, inosente naman, pinatay.
Ito po ay
O, yung senador, hindi lang yung simpleng unfair.
dark soy sauce.
Unjust yun. <laughs> Di ba? Ikaw, nagrereklamo ka, Bong Go, sa unfair. Ang ginawa niyo sa mga tao, unjust, hindi makatarungan. Sa inyo ang sinasabi nilang hindi patas, hindi tama. Unfair, hindi patas, hindi fair. O kayo, ang ginawa niyo sa mga tao nung panahon ninyo, ng administrasyon ninyo, hindi lang unfair, unjust. <laughs> Di ba? <laughs> Pinagkaitan nyo ng buhay. Ang daming nasirang mga pamilya dahil sa pinagawa nyo, dahil sa mga pinatay nyo. Ang daming mga nawalan ng kapatid, nawalan ng ama, ano? Ang daming mga Pilipino. Kaya nga pinapanagot kayo. Tapos ngayon, sa ganyan lang na iniimbestigahan kayo ng Quadcom, sasabihin nyo unfair na. Sos! At saka, bakit naman kasi nagsabi sila Congressman Acop at ang Quadcom na, na parang nabudol ang taong bayan ng war on drugs ni Duterte? Kasi, ito na nga, yung mga malalaking drug lords tulad ni Peter Lim, sila Michael Yang, hindi naman yan, wala, libre.
So, takpan ho natin.
Nakalibre kay Duterte. Nakalibre.
Hello guys, now lagyan ko ng vinegar. Hindi ko po kasi naisabay kanina. Konting vinegar lang. Spicy vinegar po ito.
Alright! Good morning Pilipinas and good morning world! At sa ating mga kababayang O F W at mga kababayan natin na nandito sa Pilipinas na walang sawang sumusuporta dito sa ating munting programa, thank you so much. Mabuhay po tayong lahat hanggat gusto natin. <laughs> Well, anyways, tuloy-tuloy po tayo sa nagbabalita dito ng mga tamang balita at sagutin ang maling information na ipapakalat ng mga fake news peddlers, ng mga anti-Marcos, lalong-lalo na doon galing sa mga D D S na mga santo mga kababayan.
Tikman ho natin. Mm. Yum, yummy. Medyo matabang, dagdagan natin ng asin.
Yes, dapat sila sagutin. Bakit? Kasi mga aliado sila na lagi pong naninira araw-araw kay B B M at sa Marcos administration sa katagal mga kababayan, ang kanilang mga paninira, totoo yan sa mata ng ibang tao. So dapat sila sagutin kasi ang bagong Pilipinas, bawal po ang mga sinungaling.
So, takpan ho natin ulit.
At siyempre, kasama niyo pa rin si Sir Ivan, ang pinakaulol na vlogger sa balat ng YouTube.
Hahayaan po natin na mag-dry siya, yung ma-absorb niya yung tubig lahat.
Pero bibigay tulong at malaking tulong ho niya sa ating mga kababayan.
Ito po ay mushrooms sa cans.
So dito po si Sara, di ba nagsalita siya tungkol po sa AKAP, mga kababayan?
Mushrooms.
Not just AKAP, pati po yung, pati po yung A X, pati rin po yung Tupad. Kasi according po ni Sara, last month pa rin po mga kababayan, sabi niya, ang vote buying ngayon nakatago na sa pangalang ayuda. A X, AKAP, Tupad. Unang-una, pera niyo yan. Diba sabi niya? Pera yan ng bayan. Huwag kayong magpadala dyan. Okay? So, babalikan ho natin sa Duterte admin, mga kababayan. Hindi ba nila ginamit ang Tupad, mga kababayan? Hindi ba nila ginamit yung AKAP na ito, mga kababayan?
So, takpan na ho natin ulit.
Di ba? Tingnan nyo. Ito na. So, marami kasi nag-request. Sabi niya si Ivan, pag-usapan natin po yung AKAP. Kasi meron po pinakalat na mga fake news, ito po mga D D S, patungkol po sa PhilHealth, mga kababayan.
Now, ilagay ko na po yung patatas. Ayoko kasi yung durog na durog na patatas.
Tungkol po ito sa PhilHealth, di ba? Hindi po nagkaroon dito ng zero subsidy ang PhilHealth para po sa next year po na budget, mga kababayan, zero. So ang pinakalat ngayon ng mga D D S, yung subsidy daw, inilipat daw doon sa AKAP, mga kababayan. Di ba yan po ang sinasabi nila ngayon? Yung subsidy para po sa PhilHealth, nilipat daw, gagamitin daw para doon sa AKAP, mga kababayan. So ayuda na naman.
So, yan. Ilaga ho natin.
Dahil po ayuda ang kanilang term ang ginagamit ngayon, mga kababayan, well, ipapakita natin kung ano ba ang naitulong ng AKAP.
Lagain po natin yung patatas mga ten minutes. Kasi maliliit po yan. Hindi po malalaki. So, takpan na natin after ten minutes.
Kasi di ba sabi nila na, na, na mas lalo daw ginawang tamad ang tao.
Ilagay na ho natin yung itlog. Ayan guys. <laughs> Nilagay ko na yung itlog. Nakalimutan kong uh, i-videohan. So, malapit nang lumambot. After ten minutes, pwede na po yan. So, konting lambot na lang. Takpan muna natin after ten minutes. Yan guys, dalawin natin. Mmm, bango-bango.
Pwede ba pa-survey, ma'am? Survey lang.
Grabe. Grabe na to.
Ma'am, di ka pwede survey, ma'am. Five, five seconds lang question kung kaya niyo. Ah. O tayo pa survey naman.
Sarap.
Survey lang, tanong lang tayo. Sino mas pinagkakatiwalaan niyo sa dalawa? Si Pangulong Marcos o Viva sa Sara Duterte? Yeah. Pareho sila. Pareho, pareho. Thank you, thank you. Ma'am, paalala naman po five seconds, survey lang po, ma'am.
Yummy.
Sino po mas pinagkakatiwalaan niyo sa kanilang dalawa ngayon magkahiwalay na sila?
Mm.
Si B B M o si Inday
Ooh. Yummy. Tikman natin. Mm. Sarap guys. Yummy.
Ma'am, ba't po si Inday Sara?
Tikman natin kung malambot na yung patatas. Mm.
Wala kayo alam sa mga
Ayan guys. Takpan ko na siya. At patayin ko na. After five minutes, ready to serve. Kakain na po tayo.
Thank you. Thank you, ma'am. God bless po.
So, patayin ko na po.
Salamat po, dalawa si Inday Sara at saka isang pong uh, vote.
Ayan. Oh, ayan na guys. Ready to eat na po. Ayan. Diba? Yum, yummy. Hindi po maalat.